Pangalan sa ano yung tawag sa tinapay na yung palaman munggo, munggos?
Ha? Yung munggos?
Oh?
Hindi ko alam, bro.
Pandimunggo.
Oo.
Pandimunggo. Tama.
Katong kuan, katong pan na to, katong pan nga sulod hangin.
Ha? Panhanginan.
Bat hanginan.
Ha? Ay, dili panuhot.
<laughs>
<laughs>
Kape tayo mga ka-idol, kape tayo.
Kape tayo, kape. At si Pilimon.
Kape.
Inom muna tayo ng kape dito kay Pilimon, no?
Bago tayo mag-explore, kailangan busog tayo. Aray, kay bikugan ko bay.
Ha? Likugan ka? Nana! Uy!
Ngano kanina?
Imo magkalit.
Ha?
Kalit ni agliso.
Likugan ka?
Bikugan ko bay.
Kana pa?
Wala na. Sige ta di, murag mo ana bo.
Kana man ang kuan baka nanggikan ka sa hago ihumol nimo imong ulo.
La. Gano.
No ay jud kuan lagi kay pana ba.
Perminti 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 ba ko humol bay.
Mao na humulog basa ba. <laughs> Kaya lagi ihumol imong ulo lagi.
Imong ulo. <laughs>
<laughs> Ano mao lang mubikog imong tiil.
Perminti ko mukuan bay, perminti ko bikugan. Nya perminti po.
Alam na ko, permente mag-ulo.
<laughs>
Perminti ba ko ano, perminti ko humol.
Pa ano pasmo sana.
Pasmo kusog.
Pasmos kusog. So biglang namulikat yung paa ni Mangkiting dahil sa <laughs> ano siya, yung
Ah, may gunting gana ti.
hago siya sa trabaho ba, yung pagod na pagod siya sa trabaho tapos bigla niyang binabasa yung kanyang ulo, hinuhumol niya.
Alam niyo mga kadol, yung trabaho po natin ay mabigat na po yung trabaho po natin, pero mas maganda yung dati kong ginagawa, babalikan ko kasi ano ba, huwag na natin ituloy bro.
Oh. <laughs> So yung trabaho ni Mangkiting talaga ay gumagawa ng amakan.
Kalakat.
So yung kawayan na ginagawang dingding. So yan binubuhay ni Mangkiting yung kanyang pamilya kaya binalikan niya. So ano, proud ano to, proud farmer.
Mas ano, yes bro, mas ano talaga bro, magaan talaga yung kalooban ko kapag ito yung trabaho ko.
Malinis at marangal na trabaho.
Kasi hindi ko gusto na maraming tao na maapakan.
Ayan. Tama yan, bro.
Tama yun bro.
So ano lang, marangal at malinis at patas na trabaho.
Yes bro.
Yan yung mas maganda.
Tapos kapag ano, kapag
Di ba yung patas, bro, pareha?
Ang pareha.
pareha.
Ano sa Tagalog ng pareha?
Pareha?
Oh.
Pareho.
<laughs> Very good.
<laughs> Tama ba?
Tama bro.
Pareha. Pareha, pareha. Kung Bisaya sa amin, pareha, Bisaya. Pareho yata sa Tagalog.
Imo na bro. Tilaw na bro kung kuan ba na bro. Tamis na ba o usa ba? Dungagan na ka ng kuan.
Wa? Ayan tawag pa niya gasukar ko ha.
Hey, gibutangan naman na.
Ah, saan tamisa na karon?
Na, iwan ka karon pa mo ka nag-ingon.
Inita, oy.
Mga ka-idol, kape tayo at may pan tayo mga ka-idol.
Kuan mo kanang kambyo mo inasukaran eh.
Oh.
Kato asukaran po.
Bisa ka na ba na?
Kambyo mo ipuli na yung kuan niya, butangin na ininit. Nya butangin pug kape dungagi. Bali duha na ka baso kape imo ha.
Ano?
<laughs>
Di ka katulog. Mga ka-idol, kape po tayo no.
Kain tayo ng pan.
So, mga ka-idol.
Anong pangalan yung pan, bro?
Kuan.
Pandesal?
Bro.
Oh, iwan ko ano ito. Iwan ko anong tawag dito, hindi ko alam.
Bakit merong
Basta ito yung palagi kong binibili kasi masarap kasi.
Ito bro, masarap ba? Kain tayo mga ka-idol.
Bro.
taas, bro?
Ano talaga yan yung ano yan, laki yan, laki.
Yung taas, bro, Ha?
Laki. Ito yung baye.
Ito. <laughs>
<laughs> Pag mahaba, laki yan, lalaki. Pag ganito, malapad, babae ito. <laughs> Ano ang pangalan sa ano yung tawag sa tinapay na yung palaman munggo? Munggos?
Ha? Yung munggos?
Oo.
Hindi ko alam, bro.
Pandimunggo.
Oo.
Pandimunggo. Tama.
Katong kuan, katong pan na to, katong pan nga sulod hangin.
Ha? Panhanginan.
Bat hanginan.
Ha? <laughs> Dili, panuhot.
<laughs>
<laughs> Panuhot. Hangin ang sulod, anuhot na siya.
Kain tayo mga ka-idol, kape tayo.
Kape, kape.
Mulang hindi ko kaabot.
Ito talaga ito yung pinaka nakakapagod na vlog namin. Ito nakaupo lang kami tapos kumakain ng bro, subukan ka natin yung magmukbang ng ano no, yung hilaw na saging na hindi pinanitan.
Pwede. Pwede bro, mas maganda talaga bro.
Yung hilaw, kaya bang kainin yun?
Kaya bro, kasi mas potassium siya kapag hilaw yung kakainin.
Sama tayo.
Ha?
Ako kakain.
Saging na yung hindi niluto ba?
O gani.
Ano, subukan natin si Boy Kilaw, ano to? Si Boy Kilaw. Si kinakain niya ng hagunoy. Kakainin din natin yung hagunoy.
Maka mga gunay.
Oh.
Ikaw, noy.
Sa akin, hindi.
Ano ba ng dahon?
<clears throat> Dahon, udlot.
Kinakain yung dahon ng hagunoy?
Kinakain ng hagunoy.
Pero ganyan mo, bro. Ganyan mo.
Bakit?
Nimahong ilo. <laughs>
<laughs> Buing nga pita. <laughs>
Yung dahon ng hagunoy. Pag kumakain ka ng dahon ng hagunoy, yung bunganga mo manimaho, maamoy ano daw? Amoy ilo.
Yan mga kadol, yung hagunoy, pinaka ano talaga, pinaka the best kasi mandaming magagamit ba.
Ano gawin bro?
<laughs> <laughs> Walang iya kayo.
Walang hiya.
<laughs> Kaya na ano tayo ito, kumakain tayo ng pan.
<laughs> Kumakain kami tinapay yung pinag-uusapan namin. Ano?
<laughs> Yan, ano lang tayo, biruan lang tayo ha, walang ano.
Nandito talaga dito sa bundok mga ka-explore. Oh, yung mga gamit, dito lang talaga sa sahig yan. Ayan, yung mga plato, yan.
Nawala ng mga manok dito mga ka-idol.
Dati Ano, maliit pa ako, ganito talaga yung ano, sa amin din. Kumakain kami sa sahig din. So, kaya ngayon, mayaman na kami. <laughs> Mayaman na kami, gumagamit na kami ng kutsara.
Sa hindi ba kayo <laughs> mayaman bro?
<laughs> Ay, unsa ganito yung story, ano to? Yung mayaman ay yung luga, so ito istorya na eh. Ay, yung ano, yung mahirap pa kami, yung lugaw, ano namin, i-diretso na namin ano ba? Para kinakain namin diretso. Ngayon mayaman na kami, ginagamitan na namin ng kutsara. <laughs> Nakabili na kami ng kutsara ba? <laughs> Ganon ba yun?
Na Pinabimax pa eh, na, kami nakabili man kami ng ano, kutsara.
<laughs>
Nakabili na kayo kami. Yan, idol ko si B-Max kasi lagi kong pinapanood yung video ni B-Max. Yan.
Grabe yung mga video nila B-Max, no?
Effort kayo. Sobrang effort talaga.
Talagang pinag-anuhan talaga, pinagpaguran at pinaghandaan, pinagplanuhan yung mga content nila.
Handaan.
So, ano lang, maikli lang yung mga video nila, tag 3 minutes lang.
Pero ang daming views.
Pero quality.
Grabe, quality kayo.
Quality yung video nila. Mula umpisa hanggang dulo, ano talaga, matatawa ka.
Kaya idol na idol ko talaga si B-Max. Itong tinapay na ito, gawin ito lang content. Kapag Laki ng tinapay, gawin ito ng content.
Kalakihan ng tinapay.
Pero kapag kami ni Bro Dukyo, kapag may ano, mag-i-content namin yan.
Paano saan tayo magpagawa ng malaking tinapay, bro?
<laughs> Pag ano kami, pagawa po kami tinapay na may kamay, parang kamay.
Mag-apiran sila.
<laughs>
<laughs>
Punta tayo sa bakery, mag-request, mag-ano tayo.
Magawa siya, no?
Mag-order tayo na
Buhat ay.
Buhat siya,
buhat.
Buhat na. Dagko mang open ba?
Pambugay ta bro, pambugay. Nga ako, amo kay kahambog. Aw. Ngita ta para na tay kahambog.
Kape dito mga ka-idol. So,
Problema sa kape bro, pag uminom ko ng kape, matagal ko makakatulog.
oh, pareho tayo bro.
Nung anhi mi dire ba? Sobrang problema ko ato, naabtan ako ato mga alas 2. Gusto mo kutog.
Style ako bro, mag-edit ko.
Edit ka para mo halang mata.
Edit ko video para makatulog ako. Tapos pag hindi pa yun ako makatulog bro, tanaw ako ng TikTok.
Oh, akala ko maliligo na naman yung ulo.
Kasi ano bro, sobrang ano para ano ba kasi may TikTok din tayo.
<laughs> TikTok, nagti-TikTok ka pala?
Ang TikTok ko bro. Kaya kahit hindi tayo marunong sumayaw, sumayaw ta.
<laughs> Oh, hindi ko wala akong TikTok.
Ano sa'yo mo, bro?
Ah, pinana no? Ang puso ko nagdurugo kapag
<laughs> Grabe.
<laughs>
iniwan mo. Ah!
Alak ka ba? Nabayot yung mga kiting.
TikTok pala si Mangkiting.
<laughs>
Ano, bro?
Pagkatapos natin mga kadol,
Nandiyan talaga yung wakwak sa ano no, labas.
ng paligid pala.
Yung
Ano, mayroong daw, ano, kumakain ng, ano, sagbot. <laughs>
meron talaga boses ng wakwak no. Ang problema lang sa wakwak kapag pinuntahan natin, wala na din, parang silang mga ibon lang na lumilipad-lipad sa ibabaw.
<clears throat> Kasi yung mga wakwak talaga bro, may tainga yan.
May tainga.
Yung mga ibon, gawin na yung tainga.
Tainga.
Kung baga ay gabay. Kaya, yan talaga yung mga wakwak. Hindi yan sila. Ang ano lang talaga yung mga gabay nila, inuutosan nila.
Yung mga ibon, may mga ibon.
Inuutosan nila talaga.
Ginagamit nila yung ibon.
Ginagamit nila kapag mayroong ano, may gusto silang bibiktimahin. Mag-utusan po nila yung kanilang gabay. Utusan nila na. Kapag mayroon,
Gumagamit pala talaga ng ibon yung wakwak, sabi ni Mangkiting.
uwi sila. Meron talaga bro ba?
Meron talaga bro.
Perminti na rin.
Mga ka-idol, hindi naman ito ano ha.
Wakwak, nasaan ka ba?
Ang gusto na kung kana jong muagi diri tinuod.
Pero totoong may boses mga ka-idol.
Dili na wakwak kay muagi ra man siya.
Pero hindi man natin makikita.
Pero puti. Puti na siya, taas buhok. Pila jud kita diri ba?
<clears throat>
Mo ganing dili ko bangilan ada oh.
Yung ano bro ba, yung
Grabe si Bro Pimon ba, tumindig yung balahibo ko yung ano mo, pagkasabi mo.
wakwak bro ba, yung wakwak no. Nandun sa ibabaw ng puno, yung lakas ng boses niya. Pa ano yan, pag tiningnan mo yan, tiningnan, pag nawala yan, doon ka mag-ilaw sa baba.
Baba.
May tao diyan. Pag may tao, nako.
Yun na.
Ano, ilagay mo ang kamera mo, ikaw tumitindig dito.
Kasi na ano na yan, na experience na yan ng papa ko.
Sa baba. Sa mga kwan, mga matanda.
Oh.
<clears throat>
Tao siya na walang damit. Walang damit.
Ay guys, swerte yan kapag babae.
Bakit?
Yun niya. Yung wakwak no, yung wakwak na ano, sobrang tapang kasi ng wakwak.
<clears throat>
Inilawan niya yung flashlight niya, yung flashlight niya, yung gaya ng flashlight mo ba, yung bakal, yung ganyan, ganun yung mga flashlight sa nung una.
Oh, mayroon pa ng bumbilya.
Ganun. Oo. Ganun yun.
Bumbilya.
Pag ilaw niya sa ibabaw ng puno, nawala yung wakwak, nawala. Hinanap niya hanggang sa na pag doon sa kabila, doon niya nakita yung tao nakahubad. Pag nakaharap sa kanya, nung tinapatan niya ng flashlight, tumalikod. Naglakad, umalis. Hindi niya masundan kasi ano, malaking kanal. Malaking kanal ba? Doon niya na kumpirma na confirm niya ba na posible na ibon sila sa itaas, tao sa baba.
<clears throat> Ganyan bro.
Ganyan yung ano niya.
Di
Kasi parang na-experience ko lang yan bro. Dati.
na dito sa amo sa kwan, Purya Damag no. Patay naman gitong tigulang.
Dah.
Na dito sa amo ba?
Sobrang lakas oh.
Kwan. Kaning iyang gi kuan god nagtingog ang aswang ba?
Oh.
Pagtingog sa aswang, naa say gisabod. Naa say gisabod pito ka lugas nga bugas, pito ka lugas nga dawa, ug pito ka itong murag ikog sa iring ba?
Oh. Kasi dawa.
Nga mabiko mga na. Nya pito pud ka lugas nga munggos. Iyan ang gisabod, naa say giistorya nganong natagak ang kanang murag dumaga kadako.
Nga langgam.
Oh, motong gitakloban niya. Pero gamay pa ko eh. Edad na lang og mga 9.
Dito ka ginawa.
Ha?
Dito ka ginawa, gitakluban man.
Gitakloban og bukag.
Kung may mugtao, sao man to?
Taklobag bukag pagkaugma babae, dalaga.
Ganun ba?
Pero natingala ko mga dumaga no. Nganong nahimo siyang tao bay?
Dumaga tapos pag pahimo mo sa tao, dalagang
Manok siya pero mahimong tao.
Dumaga, yung dumaga mga ka-explore, yun po yung manok na babae na mag ano na, malapit na
bay.
Mga
magitlog. Yung magagawa, magiging ano sa inahin. Yung, di ba yun yung dumaga?
oo.
Manok po siya na babae na malapit na maging inahin, yung padulong na magiging ano na siya, inahin na siya. Yun yung dumaga.
Yung sa tao pa, yung dalaga. Di ba? Ganun yun. Yung dalaga.
Oo. Dalaga.
Yun yung manok na, yun yung tawag sa manok na dumaga, yung tawag.
Mao man to itong pagka kuan, itong pagka tao na siya, kuan man dalaga.
Yun mga ka-idol, no? May aswang dito sa paligid sa kubo ni Pilimon.
Dito ko naka experience sa kuan mga matatanda. Makabalo ko sila ha. Una magalit ang aswang dito sa amoa. Yung ano sa itak. Yung sa kuban.
Ayan. Oh, yung ganun-ganun.
Magalit sila. Magalit sila bay.
Huwag mo magagalit talaga yung ano, aswang kapag ganyan. Diretsuhin mo na. Huwag mo sunugin.
Pero ngayon, no, ngayon ba, ngayon bihira ka na lang makarinig ng mga ganyan, no? Maliban na lang kung pupunta ka dito sa bundok. Pero dati talaga, marami talaga.
Ano, marami talaga bro, grabe.
Marami talaga dati.
Ngayon, ano lang, konti na lang kasi yung iba nagpa-prepare. Kasi hindi biro talaga yung baka ba, kumbaga ba yung mga lainasod ba.
<laughs>
Baka <laughs> baka magira ba.
Naghahanda sa digmaan lagi.
Oh, naghanda sa digmaan. Yun ang sa tingin ko.
Nandiyan na naman tayo sa kwento na <laughs> naghahanda sa digmaan yung mga wakwak.
<laughs> Kasi bro, ay, yun talaga bro. Lalo na pa kapag ano yung mga ano lang to ha, walag ano, yung mga barangan at ano yan, mga hero pa rin yan. Yun talaga yung kasi yun po.
Kulamin nga nila yung mga ano, no, mga ibang mananakop na bansa, no, para madali na lang matalo.
Oo nga eh.
Kukulamin ba, babarangin ba?
Kulamin. Diyan sila ano bro, diyan sa talo kapag lumalapit sa dagat. Diyan sila, diyan titirahin. Hindi pa lang ano, hindi pa lang sila maka ano sa yuta.
Lapak ng ano.
Apak yuta, wala sila, ano na, patay na sila ng kalaban. Hindi basta-basta bro. Kahit yung posporo gawin sundalo tapos makapatay pa.
Nako.
Oh. Ano bro, naniwala ka sa akin o hindi?
<laughs> Magtiwala na lang
Paniwala lagi oh. <laughs>
Hindi, totoo.
kami para hindi tayo
Hindi, totoo. Totoo yan.
To.
Totoo yan.
Wala, totoo pala oh. Sabi mo ha?
Totoo yan.
Yan, makadula na lang tayo.
Sino ang nagsabi sa akin?
Sabi-sabi lang po talaga to ha.
Sino bang nagsabi, bro?
Hindi, yung matatanda.
<laughs> Nandiyan naman, lubat.
Ano naman na bro? Lobat bro?